Ang Mga Berdeng Bata ng Woolpit. Noong 12 siglo, sa isang maliit na nayon sa Suffolk, England na tinatawag na Woolpit, isang kakaibang pangyayari ang gumulat sa mga taga roon. Ayon sa mga sinaunang tala, isang araw, habang abala sa pagsasaka, ang mga mamamayan, natagpuan nila sa isang hukay ang dalawang bata, isang lalaki at isang babae, na may hindi pangkaraniwang anyo. Ang kanilang balat ay may kulay berde at ang kanilang kasuotan ay hindi katulad ng anumang damit na kilala ng mga taga-nayon. Dahil sa kanilang kakaibang hitsura at hindi maunawaang wika, itinuring silang misteryoso ng mga taga roon. Nang sila ay dalhin sa nayon, napansin ng mga tao na tila wala silang gana sa anumang pagkaing inihain sa kanila. Sa loob ng ilang araw, tumanggi silang kumain hanggang sa may isang magsasaka ang nagbigay sa kanila ng hilaw na beans. Sa unang pagkakataon, nagpakita sila ng interes sa pagkain at kinain ito ng may matinding gutom. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagbago ang kulay ng kanilang balat. Mula sa pagiging berde hanggang sa mas karaniwang kulay ng balat ng mga taga roon. Sa kasamaang palad, ang batang lalaki ay nagkasakit at hindi nagtagal ay namatay. Samantala, ang batang babae ay patuloy na lumaki at natutong magsalita ng Ingles. Nang siya ay sapat na ang kaalaman sa wika, ikinuwento niya ang kanilang pinagmulan. Isang lugar na tinawag niyang The Land of St. Martin. Ayon sa kanya, ang kanilang tahanan ay isang kakaibang lugar kung saan walang sikat ng araw, kundi isang malakulimlim na liwanag lamang ang nagbibigay ilaw sa buong paligid. Doon, ayon sa kanyang paglalarawan, lahat ng tao ay may berdeng balat, katulad ng kanila noong sila ay dumating sa Woolpit. Isinalaysay rin niya na naglalakad sila ng kanyang kapatid sa isang madilim na yunggib nang bigla silang maligaw. Hindi nila namalayan kung paano, ngunit nang sila ay lumabas sa yunggib, napadpad na sila sa Woolpit. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling palaisipan ang pinagmulan ng Green Children of Woolpit. Maraming teorya ang inilabas upang ipaliwanag ang kanilang kwento.
May ilan na naniniwalang sila ay mula sa isang parallel universe o ibang dimensyon na sa hindi maipaliwanag na dahilan ay bigla na lamang lumipat sa mundo ng mga tao. May iba namang nagpapalagay na sila ay maaring mga anak ng isang ligaw na tribo na nagtatago sa isang malayong lugar. Sa kabilang banda, may mas makabagong paliwanag ang ilang eksperto. Ayon sa ilang historiador at scientist, posible umanong ang berdeng kulay ng kanilang balat ay dulot ng isang sakit na tinatawag na chlorosis, isang kondisyon na sanhi ng malnutrisyon. Ang kanilang kakaibang wika ay maaaring isang dayuhang diyalekto na hindi pamilyar sa mga taga-Woolpit noong panahong iyon. Anuman ang katotohanan, ang kwento ng The Green Children of Woolpit ay nananatili bilang isa sa pinakamahiwagang alamat sa kasaysayan ng England. Patuloy itong pinag-aaralan at pinagtatalunan ng mga mananaliksik habang patuloy ding nagbibigay ng inspirasyon sa mga mahilig sa misteryo at hindi maipaliwanag na kwento.